Pakinggan po natin at subaybayan ang nasabing pamamahayag na isinagawa po sa Templo Sentral ng Iglesia ni Cristo.
Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Tayo po'y magbasa sa mga komento. Ito po ay komento ng isang Iglesia ni Cristo, mga kapatid. Sabi po ni kapatid na Art Prado, isa pong miyembro o ewan ko kung miyembro ito o ministro ng Iglesia ni Cristo. Sabi niya, hindi nagkatawang tao si Kristo, kundi tao talaga ayon sa banal na kasulatan. Tao na ipinanganak ng babae na si Maria, asawa ni Jose. So ang paniniwala po talaga ng mga Iglesia ni Cristo, mga kaibigan, si Kristo ay tao. Hindi po daw nagkatawang tao. Sila po ay talagang pinaninindiganan na sila daw ang tatag ng Panginoong Hesukristo, sila daw ang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo ayon po sa kanilang mga sinasabi. Ang kanila daw uh, batayan sa kanilang pananampalataya o ng pananampalataya ng Iglesia ni Cristo, mga kaibigan, ay salita daw ng Diyos ang kanilang batayan. Nababasa daw dito sa Biblia at ito daw ay buong buo, walang labis, walang kulang. Ika nga, mga kapatid, no more, no less. Sabi nga nila, mga kaibigan, hindi daw ito kuro-kuro, kundi ito ay uh, nakasulat daw lahat sa Biblia ang kanilang mga uh, sinasampalatayanan at sinusunod naman nila ang uh, banal na kasulatan, mga kapatid. Pero atin pong tignan kung totoo nga ba na Iglesia ni Cristo ang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo nung siya'y naparito dito sa lupa para uh, mapako sa krus at maligtas ang mga tao. Ito po ba ay Iglesia ni Cristo o ito po ba ay Iglesia Katolika? Ayon po sa komento na ating binasa kanina ni kapatid na Art Prado, na sinasabi niya, mga kaibigan, na si Kristo daw ay hindi nagkatawang tao, kundi si Kristo ay anak ng tao at tao lamang daw siya. Kung talagang ang Iglesia ni Cristo ang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo, mga kaibigan, ayon po sa kanila, bakit ang kanilang mga aral o katuruan ay iba naman sa sinasabi ng Biblia. Sabi ni kapatid na Art Prado, si Kristo daw ay hindi nagkatawang tao. Pero sa Biblia, ano ba ang sabi ng Biblia tungkol po sa Panginoong Hesukristo? Dito po sa John chapter one, sa verse fourteen, ganito po ang sinasabi. Taliwas po ito sa sinabi ni uh, kapatid na Art Prado. Sana po mapakinggan po ito ng mga iglesia ni Kristo, mga kaibigan. Sabi dito, at nagkatawang tao ang verbo at tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatiang gaya ng sabugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. So sabi ni kapatid na Art Prado, mga kaibigan, si Kristo daw ay hindi nagkatawang tao. Eh pero dito po sa ating binasa sa John chapter one verse fourteen, napakaliwanag na ang verbo, alam naman po natin mga kaibigan, pati ang mga iglesia ni Kristo, na ang verbo po na sinasabi dito po sa banal na kasulatan ay ang Panginoong Hesukristo. Ito po yung anak ng Diyos na kanyang inutusan na siya ang nagkatawang tao, yung verbo. Galing ito sa sinapupunan ng Ama, ipinanganak ng Ama, ayon po sa Hebreo, na sa araw na ito, sabi ng sumulat sa Hebreo, ay ipinanganak kita. No? Yan po ang nakasulat. So si Kristo, anak ng Diyos, nanggaling sa Ama, inutusan niya at nagkatawang tao. Pero ang mga iglesia ni Kristo, hindi sila naniniwala na si Kristo ay nagkatawang tao, kundi siya raw ay tao. E paano yung sinabi ng mga ministro ayon po sa ating napanood, na si Kristo, mga kaibigan, na ang kanilang batayan sa pananampalataya, ang kanilang batayan na sila ay tunay na iglesia ni Kristo o itinatag ng Panginoong Hesukristo, ay nakabatay sa mga talata o sa aral ng Biblia. Eh dito pa lamang mga kaibigan, eh hindi na po ito nakabatay eh. Kasi ang pananampalataya nila, tao si Kristo, hindi nagkatawang tao. Pero sa Biblia sabi niya, si Kristo ay nagkatawang tao.
Bakit siya nagkatawang tao, mga kaibigan? Upang maging tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Ano pa ang aral ng mga Iglesia ni Kristo doon po sa John chapter eight verse forty na ang Panginoon Hesu Kristo daw mismo nagsabi na uh, siya'y tao? At doon po sa uh, unang Timoteo kapitulo dos sa versikulo singko na sinabi na may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Yan po ang kanilang mga batayan, mga kaibigan, na si Kristo ay taong-tao talaga at hindi po siya Diyos, mga kaibigan. Pero sa Biblia, tignan po natin mabuti, mga kapatid. Talaga po bang ang patunay ni Apostol Pablo na si Kristo ay talagang tao at hindi Diyos? Ayon po sa uh, mga Iglesia ni Kristo. Kasi mga kapatid, mga kaibigan, kung ikaw po ang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo, dapat yung aral na ipinapangaral mo ay galing po sa aral ni Kristo. Galing po sa Panginoong Hesukristo. Ang itinuturo po natin na kaligtasan ay uh, salita ng Diyos ang nagliligtas. Aral ng Diyos. Tanungin natin kay Apostol Pablo, mga kapatid. Apostol Pablo, sino nga ba ang nagbigay sa iyo ng mga kautusan? Sino nga ba ang nagturo sa iyo sa mga ipinapangaral mo? Ito po ba ay galing sa ibang tao o sa mga apostol? Ito po ba ay aral mula sa mga tao? Ito po ba ay pinahayag ng tao sa iyo? Yan po ang ating katanungan kay Apostol Pablo, mga kaibigan. Ang sagot po ni Apostol Pablo tungkol po sa ating katanungan ay heto. Dito po sa Galatia chapter one, umpisaan ko po sa verse eight. Datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Ayon sa aming sinabi ng una, ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon.
Kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na, ay matakwil. Sapagkat, pakinggan po ninyo mabuti mga kaibigan, ang sagot ni Apostol Pablo sa ating katanungan. Sapagkat ako bagay nanghihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos, o ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao? Kung ako'y magbibigay lugod pa sa mga tao, ay hindi ako magiging alipin ni Kristo. So ang pinapatunayan ni Apostol Pablo o pinaglilingkuran ni Apostol Pablo, ang gustong bigyan ni Apostol Pablo ng karangalan, hindi daw tao. Ah? Wala daw siyang mapapala kung ang karangalan na kanyang gagawin ay ibibigay niya sa tao. Ngayon, sino ba ang pinaparangalan ni Apostol Pablo o pinupuri o sinasamba o binibigyan ng kaluguran? Ha? Tao ba, mga kaibigan? Di ba si, si Apostol Pablo ay naglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo? Siya ang kanyang binibigyan ng karangalan? Eh kung tao si Kristo, eh di walang silbi yung parangal, yung kapurihan na ibinibigay ni Apostol Pablo kay Kristo. Sapagkat napakaliwanag po ang sinabi niya dito na sapagkat ako bagay nang hihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos, o ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao? Kung ako'y magbibigay lugod pa sa mga tao, ay hindi ako magiging alipin ni Kristo. Sapagkat, makinig po kayo, ito ang patunay na hindi tao ang Panginoong Hesukristo, kundi nagkatawang tao. Sapagkat aking ipinatatalastas sa inyo, mga kapatid, tungkol sa ebanghelyo na aking ipinangaral, na ito'y hindi ayon sa tao. Ang liwanag, ha? Sapagkat hindi ko tinanggap ito sa tao, ni itinuro man sa akin, kundi aking tinanggap sa pamamagitan ng pahayag ni Hesukristo. Eh dito mga kaibigan, kung nag-iisip lamang po yung mga, mga may talino sa unawa sa Biblia, kung ikaw ay talagang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo, eh napakaliwanag na si Kristo ay hindi tao, sapagkat sabi po ni Apostol Pablo, ha, sapagkat hindi ko tinanggap ito, alin? Yung aral, yung ebanghelyo. Hindi niya daw tinanggap, no? Ang ebanghelyo o hindi niya daw uh, natutunan sa mga tao, kundi ito ay tinanggap ko sa pamamagitan ng pahayag kay Kristo. Yun daw ay tinanggap niya sa ating Panginoong Hesukristo. E di hindi tao si Kristo, mga kaibigan. E kung may mangaral, sabi niya, ng iba tungkol sa aral na ito, sabi ni Apostol Pablo dito po sa verse eight, datapwat kahimat kami o isang anghel, sabi niya, na mula sa langit, ang mangaral sa inyo na anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Matakwil daw. Ah? Doon sa ibang salin ay masumpa, sabi niya. Ang turo po o ang sabi ni Apostol Pablo, mga kaibigan, tungkol po sa ating Panginoong Hesukristo ay hindi tao. Kung sinabi man niya na si Kristo ay tao, doon po sa unang Timoteo, Kapitulo dos, versikulo singko, sapagkat ang Diyos Ama ang may ibig na ang lahat ng mga tao ay maligtas. Kaya ang ginawa niya para maganap yung kanyang ibig, ang kanyang kagustuhan, inutusan niya ang kanyang anak upang maging uh, tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Eh sa papanong paraan? Yung kanyang pagka-Diyos ba? Hindi. Kundi ang verbo na galing sa Diyos, galing sa langit, bumaba at nagkatawang tao para maging tagapamagitan sa Diyos at sa tao. At yung, yung Kristo na yon na nabuhay, na maguli mula sa mga patay, siya rin ang susuguin ng Ama na bababa mula sa langit, mga kapatid, para kunin ang iglesia na yan ang kanyang katawan. At tiyak po na hindi po iglesia ni Kristo. Bakit? Eh kasi yung aral ng iglesia ni Kristo, tao si Kristo. Eh ang aral ng Biblia hindi tao, kundi siya ay nagkatawang tao. At ang aral na ipinangaral ni Apostol Pablo ay napakaliwanag, hindi galing sa tao, kundi galing po sa Panginoong Hesukristo. Eh ano ang uh, patunay o ano ang sabi ni Pablo sa Panginoong Hesukristo? Dito po sa libro ng Tito, Kapitulo dos, sa versikulo trese, na hintayin niya ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Letra por letra, ang liwanag mga kaibigan. Hinihintay daw natin yung mapalad ha, na araw, ang pagbalik ng ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang Diyos at tagapagligtas natin. Yan po ang Panginoong Hesukristo. Napakaliwanag po mga kaibigan na si Kristo ay hindi po uh, taong tao talaga. Hindi naman tayo tutol na ang Panginoong Hesukristo ay tao nung nandito sa lupa. Pero hindi siya dati tao, nagkatawang tao. Siya ay anak ng Diyos, eh siyempre natural. Dahil anak siya ng Diyos, eh Diyos din ang Panginoong Hesukristo, mga kaibigan. At ang isa pa sa mga uh, patunay na talagang hindi po uh, Iglesia ni Cristo ang itinatag at yung sinabi nila na uh, yung kanilang batayan, ang kanilang sinusunod na uh, pananampalataya ay nakabatay sa banal na kasulatan, no more, no less, sabi nga nila, mga kaibigan, ay ewan ko kung gaano ito katotoo sapagkat hindi po lingid sa atin mga kapatid na ang mga, marami kasi akong nakikilala, marami kasi akong nakikita. Ito mga kaibigan, ha, uh, sana wag po kayong magalit sa akin mga ministro ng Iglesia ni Cristo, pero totoo po ito. At, at ito ang tanong ko sa inyo mga kaibigan, sana uh, kaibigan lang sagutin nyo ng uh, matino, bakit ang mga Iglesia ni Cristo okay ang pag-inom ng alak at paninigarilyo, na ito ay nakakasama sa katawan ng tao? Ito ang nagdudulot ito ng uh, pag-aaway, ah, nagdudulot ito ng problema sa katawan. Yan po ang aking katanungan mga kaibigan, na sana po ay uh, mabigyan ng kasagutan sa inyong lahat. Kung ikaw ang tatag ng Panginoong Hesukristo, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, mahalin mo ang iyong sarili, mahalin mo ang iyong kapwa, ibigin mo ang iyong kaaway gaya ng iyong sarili. Eh kung mahal mo, bakit mo sinisira sa pamamagitan ng mga masamang bisyo? Hanggang sa muli po mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong pakikinig dito po sa programang Expose the Truth.